Hello guys, kumusta po kayo? Sana okay naman po sa panig mundo na kayo naroon. Ngayon magluto tayo ng steamed tilapia. Pero bago ko simulan pagluto, kung kayo po sa first ko, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para update mo ko. Isang mapagpalang araw po sa lahat. Ngayon magluto tayo ng steamed tilapia. Meron tayo ditong isang malaking tilapia. Pinas na natin siya, ginawa na natin siya. Tapos, mga sangkap, gagamit tayo ng kamatis, luya, sibuyas, 2 piraso, saka 3 kamatis. Gagamit tayo ng pamintang durog, saka asin, saka mantika. Tara, lutuin na natin. So yun nga guys, hiniwa natin ng maninipis itong isang kamatis. Tapos ito na yung dalawang kamatis, saka dalawang sibuyas, saka kaprasong luya. Sa isang bowl, paghalo-halo natin itong luya, kamatis, saka yung sibuyas. Lagyan natin siya ng paminta. Lagyan natin konting patis para mas malasa siya. Lagyan na natin konting MSG. Tapos haluin lang natin. Lagyan natin konting pampalasa. Tapos, para medyo kumagat itong ano natin, yung salsa, pwede natin siyang ibabad muna ng 5 minuto. Pero kung nagmamadali naman tayo, eh, ipalaman natin kagad. Ipalaman na natin kagad.
Pwede tayong gumamit ng dahon, eh ako gagamit ko pa foil na lang muna. Yan. Tapos, ilagay natin itong, para hindi dumikit yung balat ng tilapia dito sa foil, kumuha tayo ng tissue malinis, yung hindi pa nagagamit. Tapos, lagyan natin mantika, pahid natin. Para hindi lang siya dumikit pagka steam na natin siya. Tapos, ang gamitin natin na sa foil, yun, di ba may makintab yun sa kabila? Yun ang gagamitin natin na pangrala, huwag yung maligasgas. Yan, pag napahilan natin ng mantika na malinis na tissue, saka natin ibabalutin. Maglagay muna tayo ng 3 pirasong sa ilalim. Yan. Sa konting sibuyas. Then, yung ilagay natin sa ibabaw. Yan. Tapos, ilagay natin sa ibabaw ulit. Tapos yung excess na natirang salsa, paibabaw natin. Yan. So, yun nga guys, balutin na natin siya ng foil. Tapos, steam na natin siya. Tara, steam na natin. So, ayun nga guys, nagpakulo na tayo ng tubig. Tapos, ilagay na natin itong steamer na lalagyanan. Tapos, ilagay na natin itong tilapia. Steamer natin siya ng, bali, 40 minutes natin siya i-steamer. Each side, 7. Tapos, pagtapos ng orasan ng 7 minutes, baliktarin natin to. Tapos, yun, kabuuan ng 40 minutes natin siyang i-steam. Tara, takpan na natin. Ayan, tinakpan na natin. Steam muna natin yung sides, unang side ng 7 minutes. Magbabalik ako. So, ayun nga guys, nakalipas na ang 7 minutes, balik na natin siya.
So, ayan guys, balik natin siya. Another 7 minutes, tapos hanguin natin siya. Babalik ako. So, ayan na guys, nakalipas na ang 7 minuto na each side 7 minutes. Ayan, nangangamoy na siya. Tara, tingnan natin. Ayun na nga guys, so. Yan, pwede natin sausawan ng kalamansi sa toyo. Hanggang dito lamang po, bye-bye. Good vibes only and God bless us all. Peace out. See you in my next video, people. Bye-bye. Thank you for watching. Salamat po, salamat, salamat.